Apay damdamo magruta aya, ah. hamamot i selti kalakal. Wen manong isungahan hang ko pay kabisado, kita amang kada ato tansok na isumot lang. Ah, sige, kita amang tansom. Tataak lang gamin na kalakal manong Isungahan hang ko pay kabisado amin. Nako, agbubuot mo it. Ang mabalin dito Eh. Ay, madi mabalin ka sa manong. Wen hang mabalin dito eh. agbubuot. Dayta ngay manong. Karkaro nga mabalin to ni. Eh. Nangingisit. Ay, mati dito. Oh, mga eh. nangingisit. Ay, kas amukton amok to numaminsan. Inya ng nga ngaruti kas sakitan ngay, ibuling ko ngaruti. Ibatim lahat dito yun ah, ta. Ibuling ko tulatan. Gilandok ko ngay manong, kita man, no, kasano. Hindak ko. Agla alate, may... Ay, madit agla alate. Uy, madit agla alate. Ay, kas jay, manong, di bali, no to na sumarano. Ibatik nga rin dito ah, yan, amanong. Ibuling mo tulatan. Uy, ibatim lahat dito, ta. Siya tulatan, tibahala, mga <laughs> Atoy ngay manong. Nya pay ata ya. Plastik. Nako. <laughs> Nagagas dai tan ata ing ti sako. Hang mabalinday Ay kasi manong madigay no magagas. Uy, uy, hang mabalinday tan. Dapat ing kargam karton ta nagasgas. Ay kasi manong, di bali amok ton no maminsan ug alit agdadamo. Mm. -mm. To, no sumaron no. Uy, manong inak pay nga rod. Mm, sige sige rod, sige sige. In. No sa no ton.